Mozzarella at cheddar cheese.
Inay, sabihin mo, inay, sabihin mo.
Ayan, mix, mix. Mekos, mekos.
Ah, abang inay talaga.
Ah, di guys, gusto ko mekos, mekos.
Gen Z ate, Gen Z.
So yum. Ayan na.
Ay, bakit yun? Abay, sinabi sa akin ni Ining ano. Sabi sa akin ni Simba.
Ayan. O, oh, nag-aano na siya, Queen na yun.
Pablo inainom. Sabi ko, yung mga si Queen ay naman hindi.
Kain po.
Ay, advance celebration ni Pablo at sa amin ni Queen ay sa birthday niya.
Celebration ni Queenay. Yeah.
Okay na po siya, no?
Thank you.
Thank you so much. Anong name?
Magkasun advance
Norge ko, ma'am.
Hi, North. Thank you so much.
ng celebration ni Queen ay sa amin, Pablo ay.
Thank you, Bart. Inola mo pa ako.
Ayan na, oh. Ayan yung gusto niya.
Nako, wala, hindi ako makakapag-celebrate ng kaarawan at
Ganyan.
Ayan.
may ano.
Ay.
So yummy.
Kaya nga nag-aano pa rin.
Ay,
May, may
Tama ba?
mga five nga lang.
ganap pa rin.
Pag ganang kadami ang ilalagay mo.
Oo, hindi nga alam kung
Ay, tama na, tama na.
Ito yung gustong gusto
Ang init.
kailan ang ganapin mo kay Queen Inay.
niya.
Queen, kailan, Queen, kailan gaganapin ang iyong birthday?
Uy, baka masunog.
sixteen.
Ha?